Pahayag ni Ogie laban kay Izzy at sa anak nitong drag queen, viral. Viral nga ngayon sa social media ang mga maanghang na naging pahayag ni Ogie Diaz laban sa former member ng Sexbomb na si Izzy Trazona, kaugnay sa isyu ng pagiging bading at drug artist ng anak nitong si Andre, na noong una pagkakaalam ng lahat ay suportado niya ito. Subalit lumabas din ang katotohanan mula kay Izzy na kung saan di pala niya suportado ang anak sa pagiging drag queen nito, dahilan kung bakit samot-saring reaksyon ang mga naging komento ng mga netizens. Isa na nga dito sa nagbigay ng kanyang maanghang na naging pahayag ay si Ogie Diaz, at hindi na nakapagpigil sa kanyang saloobin kaugnay sa issue ng pagiging bading at drug artist ng anak ni Izzy. Ani Ogie, bakit daw noong una ay tanggap ni Izzy na bakla ang kanyang anak, at ipinagmamalaki pa subalit bigla itong kumambyo, at sinasabi na ngayong kasalanan ang maging Becky? Teka lang naman dito kay Sexbomb Izzy at sa drag queen na anak nitong si Andre ha, sasawsaw lang ako ng slight, say ni Ogie sa Facebook post, nung una tanggap mong bakla ang anak mo, ipinagmamalaki mo ngang dalaga na ang anak mo eh, tapos ngayon, may nagpa-realize lang sa'yo na parang kasalanan ang maging bakla, wini-wish mo na sana ay magising sa katotohanan ang anak mo, dagdag pa niya, I think, mas kasalanan sa Diyos yang kaipokritahan mo, tinanggap mo nung una, tapos ngayon babawiin mo, laban-laban, bawi-bawi, patuloy pa ng talent manager comedian, talak pa ni Ogie Diaz, mas hahangaan pa kita kung sa una pa lang, consistent ka nang ayaw mong maging bakla anak mo, paninindigan mo. So masisisi ba natin yung bata kung magsabi siya na hindi na healthy kung magsasama pa kayong magina, giit pa ni Ogie, hindi naman gumagawa ng illegal ang anak ni Izzy, so as long as hindi naman gumagawa ng illegal, hindi sakit ng lipunan, habang happy naman siya sa kanyang mga ginagawa, e payagan mo na, anong gusto mo, tunay na barako pero adik, maging barakong ama someday yung anak mo, pero irresponsable at anak lang ng anak, maging barakong politiko yung anak mo, pero corrupt, ani Ogie. Matatanda ang inamin ni Andre na nagsinungaling siya sa isang interview, nang sabihin niyang suportado ng mommy niyang si Izzy ang pagiging drug artist niya. Ani Andre, nagsinungaling lang siya upang protektahan ang kanyang ina mula sa mga pambabatikos. Ayon kay Izzy, hindi man niya suportado ang pagiging gay ni Andre, ngunit hindi magbabago ang pagmamahal niya rito. Dagdag pa niya, sinusunod lang niya ang nakasaad sa Biblia, hindi mo pa rin naman nararanasan maging magulang, all I want is for your best, I'm holding on with the truth that is written in the Bible, the Word of God, the one who created us, so, if my children, the four of them, will do something that is against the faith that I have in Christ, that will I disagree, I point them to Jesus because with that I will be secured with their future, the best I know I can give to my children, more than richness, fame and all, wika ni Izzy.